Blessed Sunday morning mga ka-idol. Ah, ngayong umaga na to ay manguha pala ako ng ano ng ah, ubod ng singang mga idol, yung ubog ang tawag mga idol. Ayun dyan, may ubod siya kaya kukunin ko mga idol para may maluto na naman na pang-ulam si idol. Ganito lang ang buhay sa ano probinsya. Kung meron pwedeng ano mga makuhang gulay na maluto, eh kinukuha mga idol para makalibre. Ah, hindi mo na kailangan bumili kasi wala tayong gaanong pera. Kaya kailangan eh manguha na lang tayo at maghanap ng ano mga malutong mga pagkain mga idol. Oh, samahan niyo ako mga idol. Medyo mahirap manguha mga idol dahil mayroon siyang mga tinik-tinik. Bali yan pala yung kukunin ko mga idol. Ah, apat na piraso yan. Nandun pa yung ano, yung isa sa kabila mga idol. Oh, yan, malalaki rin mga idol. So, so ito na mga idol, may apat na piraso akong ano, nakuhang ubod ng pasingang kung tawagin sa amin mga idol, yung may mga tinik-tinik siya. Oh. May ano, may gigirigidang na naman ako mamaya mga idol. Hiwain ko na naman to para uh, ano, ilangag. Oh, ayan mga idol. Apat na pirasong ubod ng pasingang. Oh, libre na naman yung ano, yung ulam na ulam ko mamaya mga idol. Ganito lang ang buhay probinsya. Sipag lang at magtiyaga. Oh, kaya nito, libre na naman ang ulam mga idol. Ubog. <laughs> Yan lang, magandang umaga mga idol at mag-ingat tayo palagi. Blessed Sunday morning sa lahat mga idol. Ah, good morning, good morning.